Good morning, good morning mga kababayan ko dyan sa OFW, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Panibagong buhay, panibagong vlog na naman. Mga kadudsli, mga kadudsli. Alright. Yan. Dito tayo. Schedule for duty. Dapat ngayon, si Sharon, Konsehal Sharon dapat kasi sa kanya ngayon ang ano niya, duty dapat, pero ako na ang nag-replace, pumalit sa kanya dahil mayroon siyang appointment. <laughs> Alright. Okay. Dito tayo mga kadudsli. Duty na naman. Yan. Shout out sa mga friend ko doon sa Qatar. Sa Qatar, Maria Qatar. My sister in Qatar. Shout out. Gingging. Karandaan. Sa asawa niya. Nakalimutan. Alright. Dito naman tayo. Yan. Duty. Ngayon. Nilinisan ko na. Hindi ko na vlog. Hindi ko na video niyo pag nilinis. Kasi wala talaga. Nag-order ako sa online ng stand para sa cellphone. Palpak. Wala. Hindi gumana-gana. Sira agad. Alright. See, ikwento ko sa inyo yung evaluation last yesterday. Evaluation namin sa August 2. Agosto 2, yun ang evaluation namin dito sa barangay. Lahat, nagpasalamat kami, una sa lahat, nagpasalamat kami sa mga council, sa mga tao ng Lumulupyo na tumutulong din sa paglinis sa lahat ng mga kasulok-sulukan ng ating barangay. Yan. Thank you, thank you guys sa inyong tumutulong din kayo sa alright, congrats kasi malaki atong grade ngayon sa atong barangay. Salamat sa mga nag-inspection. Shout out kay Sir Al. Maganda ang takbo sa ating Inspection. Medyo almost perfect. Yeah. Almost perfect ah. Alright, medyo mayroong ano kasi, mayroong mga diferensya, mayroong mga medyo kunting pasaway, yung septic tank, wala septic tank, puno na. Pero ayusin na nila. Yan. Thank you din. Kasi siguro busy din siguro sila. Hindi na ano na kasi biglaan, hindi naghanda-handa. Hindi na. So, okay, okay lang yun. Congrats sa lahat sa mga lumulupyo sa ating barangay. Yung mga tao na tumutulong din sa paglilinis. Yan. Alright. Alright, guys. Mayroong congrats mga kadodsly, mga kababayan ko sa Barangay Tahod. Okay, almost perfect. Yeah, congrats. So, 460 yata yung grade namin dito. 6, hindi ko na, nakalimutan ko. Nakalimutan, hindi ko alam, nakalimutan ko ang score ba ito. 400, yun, mahigit. Congrats sa lahat. Thank you guys.